Ngayong araw, ipapaliwanag ko ang isang 2010, South Korean action, crime and thriller film na pinamagatang, I Saw the Devil. Habang pauwi mula sa pagbisita sa isang orphanage, ay na-flat ang gulong ng sinasakyan ni Juyeon. Habang naghihintay ng tinawagan niyang tow truck ay kausap niya ang kanyang boyfriend na si Kim So-yeon. Isang lalaki ang lumapit sa kanya at nais siya nitong tulungan. Nagpasalamat na lamang si Juyeon dahil malapit na rin ang tow truck. Binati niya si Juyeon dahil kaarawan nito at humingi ng pasensya dahil hindi niya ito nasamahan. Nagpaalam na siya at ipinahihintay na lamang ang truck. Dahil hindi pa rin umaalis ay binuksan ni Juyeon ang kanyang ilaw. Nagulat siya nang bigla na lamang binasag ng lalaki ang salamin ng sasakyan. Nang makapasok ang lalaki ay pinalo siya nito sa ulo hanggang sa mawalan siya ng malay. Nang magising ay nakabalot na si Juyeon sa plastic. Lumapit ang lalaki na nagngangalang Kyung-chul, isang kriminal na pumapatay ng mga babae. Nagmakaawa si Juyeon at sinabing buntis siya. Ngunit pinatay pa rin siya nito. Hindi nito napansin ang nahulog na singsing ng babae habang inaayos ang mga pinutol na braso at katawan nito. Kinaumagahan habang naglalaro ang mga bata sa may tulay ay nakita ng mga ito ang isang tenga. Isang malawakang paghahanap ang inilunsad upang mahanap kung nasaan ang bangkay na pinagmulan ng nakitang tenga. Dumating ang ama ni Juyeon na si Chief Jang. Pinigilan ito ni Chief O dahil hindi pa sigurado kung kay Juyeon nga ang nakitang tenga. Dumating din si Kim So-yeon dahil sa pag-aalala. Sa oras na iyon ay nakita ng mga pulis ang ulo ni Juyeon. Hindi makapaniwala si Kim So-yeon sa nakitang brutal na pagkamatay ng kanyang girlfriend. Sa araw ng libing ay humingi siya ng tawad sa kanyang girlfriend at isinumpang magbabayad ang may gawa nito. Nagpaalam siya sa kanyang boss at hinayaan siya nitong magbakasyon muna upang maibsan ang bigat ng damdamin. Nakipagkita siya sa kapwa niya agent at binigay sa kanya ang isang device. Isa itong tracking device na merong mikropono kaya't walang takas ang paggagamitan nito. Pumunta siya sa ama ni Juyeon at hiningi ang mga files ng apat na posibleng suspect. Dumating ang kapatid ni Juyeon na si Seyon kaya't itinago niya ang mga files. Kinuha niya ang mga larawan nito upang madali niyang mapamilyar. Pinuntahan niya ang unang suspect at itinali ito sa upuan. Pinahirapan niya ito at ipinakita ang larawan ng sasakyan ni Juyeon ngunit umiiling na lamang ang lalaki. Sa hospital ay inamin ng lalaki ang dalawang krimen nito, kaya't inakala ni Chief O na pinahirapan ito ng kanyang mga tauhan. Sunod niyang pinuntahan ang pangalawang suspect at pinatay ito. Ang sunod niyang hahanapin ay si Kyung-chul. Sa kabilang dako, isang babae naman ang nag-aabang ng masasakyan. Nag-alok ng tulong si Kyung-chul sa babae at dahil walang masakyan ay napilitan itong sumakay.
Biglang itinigil ni Kyung-chul ang sasakyan at pinatay ang babae. Pinuntahan niya ang bahay ni Kyung-chul subalit ayon sa magulang nito ay matagal na silang iniwan nito. Nakita niya sa labas ang anak ni Kyung-chul at tinanong kung nasaan ang ama nito. Pinuntahan niya ang sinabing address. Sa kanyang paghahanap ng ebidensya ay nakita niya sa drawer nito ang mga gamit ng babae. Nakita rin niya ang lugar kung saan ginagawa ni Kyung-chul ang karumal-dumal na krimen. Napansin niya ang isang singsing at alam niyang ito ang kanilang engagement ring. Sa kabilang dako ay sumakay naman ang mga batang babae sa school service na minamaneho ni Kyung-chul. Nagmadali naman ang mga pulis na pumunta sa school na pinagtatrabahuhan ni Kyung-chul. Tinawagan nila ito subalit hindi ito pinansin ni Kyung-chul. Isang batang babae na lamang ang natira sa sasakyan at nakatulog na ito. Dinala ito ni Kyung-chul sa isang farm upang gahasain. Sa oras na iyon ay natuntun na rin ni Kim So-yeon ang kinaroroonan nito. Sisimula na sana nito ang kanyang masamang plano nang biglang tinawag ito ni Kim So-yeon. Kinuha nito ang isang patalim at tiningnan ang paligid. Nang buksan nito ang ilaw ay nakita nito si Kim So-yeon at agad inatake. Napabagsak ito ni Kim So-yeon at ginamit niya ang isang plastic upang takpan ang mukha nito hanggang sa mahirapan na itong huminga. Nakita niya ang isang bato at inihampas dito ang ulo ni Kyung-chul. Tatapusin na sana niya ito nang maalalang nais pa niya itong pahirapan. Kinuha niya ang tracking device at ipinakain ito kay Kyung-chul. Nang magising ito ay nagulat ito sa perang kanyang iniwan at tumawa na lamang. Iniwan ni Kyung-chul ang kanyang sasakyan at pumunta sa may highway upang mag-abang ng masasakyan. Tinigilan ito ng isang taxi at sinabing maaari siyang sumakay ng libre. Ang katunayan ay holdupper ang driver na ito kasama ang kanyang pasahero sa likod. Napansin ni Kyung-chul na may masamang balak ang mga ito kaya't inunahan niya ng patayin ang mga ito. Binuksan niya ang likod ng sasakyan at nakita ang totoong taxi driver na pinatay ng mga ito. Huli na nang dumating si Kim So-yeon at nakita ang bangkay ng tatlong lalaki. Dala ang taxi ay pumunta si Kyung-chul sa pagamutan. Nagalit si Kyung-chul sa doktor at siya namang pagtawag sa kanya ng magandang nurse. Lumabas ito at kinausap ang babae. Binayaran nito ang gamot at lumabas na si Kyung-chul. Nagulat ang babae dahil nakita niyang nasa loob muli si Kyung-chul. Sinara nito ang pinto at inutusan ang babae na maghubad. Natakot ang babae kaya't napilitan itong sundin ang iniutos sa kanya. Narinig ni Kim So-yeon ang sinasabi ni Kyung-chul kaya't kumilos na siya. Sisimulan na ni Kyung-chul ang kanyang masamang balak sa babae ngunit biglang dumating si Kim So-yeon at inatake ito.
Pinahirapan niyang muli ito at pinutol ang litid ng paa nito. Napasigaw na lamang si Kyung-chul sa sakit. Lalabas na sana ang babae ngunit pinigilan niya ito upang gamutin si Kyung-chul. Nang muling magising ay nasa labas na si Kyung-chul at may benda na rin ang mga sugat nito. Naisip ni Kyung-chul na maaaring may tracking device na nakakabit sa kanya kaya't hinanap niya ito. Wala itong makita kaya't umalis na lamang. Tumawag naman si Chief Jang kay Kim Soo-hyun dahil akala ng mga pulis ay ito ang humahabol kay Kyung-chul. Kinausap siya ni Seyon at pinakiusapan na rin siya nitong hayaan na ang nangyari. Makikita naman si Kyung-chul na kumakain. Kasama nito ang lalaking si Taijo na sarap na sarap kumain ng karne ng tao. Tinanong ni Kyung-chul si Taijo kung hindi nagsasawa sa pagkain ng karne ng tao. Naging emosyonal ito at sinabing habang tumatagal ay pasarap ito ng pasarap. Hindi na rin lang nakaimik ang girlfriend ni Taijo. Natuwa naman si Taijo dahil katulad nila ay isa ring psycho ang humahabol kay Kyung-chul. Nahanap naman ni Kim Soo-hyun ang kinaroroonan nito at pinakinggan ang kanilang usapan. Nagpaalam si Taijo upang ihanda ang susunod niyang kakainin. Habang nagpapahinga ay naalala ni Kyung-chul ang nakita niyang singsing ni Kim Soo-hyun. Kapareho ito ng singsing ni Joyon. Inilabas naman ni Taijo ang babaeng susunod niyang kakatayin. Nang sisimulan na niya ito ay biglang dumating si Kim Soo-hyun at inatake siya nito. Narinig ni Kyung-chul ang ingay kaya't kinuha nito ang baril. Binali niya ang kamay ni Taijo at sinaksak ang kamay nito gamit ang screwdriver. Biglang dumating si Kyung-chul at binaril siya nito. Tumalon siya sa bintana kaya't natakasan niya si Kyung-chul. Umakyat siya sa second floor at naghanap ng maaaring gawing armas. Paakyat na si Kyung-chul habang nag-aabang naman si Kim Soo-hyun. Sa likod niya ay lumabas ang girlfriend ni Taijo at nasaksak siya nito. Napabagsak niya ang babae at siya namang pagdating ni Taijo. Napabagsak niya ito at pinalo sa ulo hanggang sa mawalan ito ng malay. Narinig niyang paparating na si Kyung-chul kaya't inunahan niya ito at pinalo hanggang mawala ng malay. Isinakay niya ito sa kotse upang dalhin sa hospital. Kinaumagahan ay dumating ang mga pulis at kinuha ang dalawa upang dalhin sa hospital. Pinuntahan ni Chief O si Chief Jang at sinabing si Kim Soo-hyun ang may kagagawan ng lahat. Sa hospital ay kausap niya ang kaibigan niyang agent at sinabi niyang hindi pa siya tapos kay Kyung-chul. Nabanggit nitong hindi maaalis sa tiyan ni Kyung-chul ang tracking device kung hindi ito magkakadiarrhea. Tiningnan nila kung narinig ito ni Kyung-chul ngunit mukhang wala pa itong malay. Subalit gising na ito at naalala ang kanyang ginawa. Nang magkamalay ay nasa isang tunnel si Kyung-chul. Lumabas ito at natawa na lamang dahil hindi nga niya akalain ang dahilan kung bakit siya nasusundan. Alam ni Kyung-chul na naririnig siya ni Kim Soo-hyun kaya't sinabi niyang nagkamali ito ng binangga. Pumunta ito sa drugstore upang humanap ng gamot upang mailabas ang tracking device. Nagmadaling hinanap ni Kim Soo-hyun ang kinaroroonan nito. Subalit huli na siya dahil pinatay na rin nito ang bantay sa drugstore.
Pumunta sa isang CR si Kyung-chul at nakuha nito ang device. Nagmamadaling pumasok ang isang pulis at sinundan ito ni Kyung-chul. Pinatay niya ang pulis at pinakain rito ang tracking device. Gamit ang sasakyan ng pulis ay nagmadali itong umalis. Nahanap ni Kim Soo-hyun ang lugar ngunit huli na siya. Tinawagan ni Kyung-chul si Chief O at sinabing susuko na siya. Pinuntahan ni Kim Soo-hyun si Taijo upang alamin kung nasaan ang kaibigan nito. Tinawanan siya nito at sinabing nagkamali siya ng binangga dahil isusunod nito ang pamilya ng kanyang girlfriend. Dahil sa narinig ay tinanggal niya ang panga nito at tinuluyang patayin. Tinawagan niya ang bahay ni Chief Jang, subalit naruroon na si Kyung-chul at nagpanggap itong delivery guy. Tinawagan niya si Chief O kaya't inutusan nito ang mga pulis na puntahan ang bahay ni Chief Jang. Pinahirapan ni Kyung-chul si Chief Jang at nakitang may isa pa itong anak. Dumating si Seyon at nakitang magulo ang bahay. Bigla itong inatake ni Kyung-chul. Dumating si Kim Soo-hyun at nakilala siya ni Chief O. Nagalit ito sa kanya dahil kasalanan niya kung bakit nangyari ito. Pinapasok siya at nakita ang matanda. Tumawag si Kyung-chul kaya't hinanap ni Chief O si Seyon. Ibinigay sa kanya ang telepono at sinabi nito kung nasaan si Seyon. Patay na ito at halatang pinahirapan muna bago tinuluyan. Kinaumagahan ay nakabantay ang mga pulis sa pagsuko ni Kyung-chul. Dumating ito sa may intersection kaya't kumilos na ang mga pulis. Ngunit biglang dumating si Kim Soo-hyun at kinaladkad si Kyung-chul sa sasakyan. Dinala niya ito sa kanyang dating bahay upang doon rin tapusin. Pinaso niya ito ng sigarilyo kaya't napasigaw na lamang. Sunod ay isang saksak sa pisngi ang binigay niya rito. Nagmakaawa si Kyung-chul na huwag siyang papatayin subalit buo na ang desisyon ni Kim Soo-hyun. Kinaumagahan ay pinakagat niya kay Kyung-chul ang tali ng pinto. Ito ang pumipigil sa malaking bakal upang hindi bumagsak sa kanya. Dumating ang magulang at anak nito habang naglalakad palayo si Kim Soo-hyun. Pinwersa ng mga itong buksan kaya't nahulog ang bakal na siyang pumutol sa ulo ni Kyung-chul. Naiyak na lamang si Kim Soo-hyun dahil naipaghiganti niya nga ang pagkamatay ng kanyang girlfriend ngunit dadalhin niya ang sakit ng mga nangyari habang buhay. Lahat ng mga mahal niya sa buhay ay nawala kaya't patunay lamang na walang magandang kahihinatnan ang paghihiganti sa mga taong nagkasala sa atin. Hanggang dito na lamang po at maraming salamat sa panunood at sa walang sawang suporta. Hanggang sa muli.